So ayun mga lodi, isang magandang araw sa inyo mga lodi. Welcome back sa aking channel, Manla TV Vlog. Sa araw na to mga lodi ay gumawa tayo ng kulungan sa ating mga alagang ibon na alimokon. So ito na mga lodi oh. So ayun mga lodi, sa nagpa-shoutout pala sa atin, shoutout sa iyo. Ricky Byron, shoutout sa iyo tol, and God bless sa iyo tol. Ingat ka palagi tol. Nature Lover, shoutout sa tol and God bless sa iyo tol. Salamat sa imong suporta sa aking channel. Ki Ambers Paul B, shoutout sa iyo and God bless sa iyo. Salamat sa imong suporta sa aking channel. So ayun mga lodi, ito na po mga lodi oh. Hindi pa natin natapos mga lodi, pero ito na mga lodi oh. Wala kasi tayong kasama mga lodi, tayo lang mag-isa. Kaya nahirapan tayo mga lodi. So ayun mga lodi, pinapawisan tayo mga lodi. So ayun mga lodi, kung bago ka pa lang sa aking channel na Padpad, pakipindot na lang yon ang subscribe. Tapos click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. So ayun mga lodi, tingin-tingin lang sa aking mga pagpanday dito mga lodi, nga ako lang mag-isa.
One hour later.
So ayun na mga lodi oh. Medyo natapos-tapos na mga lodi. Ito yung lagyan na ng kainan nila mga lodi oh. Oh. Sina lang yung mga kulang mga lodi. Bubong na lang sa taas. Yan ang mga lodi oh. So ayun mga lodi, pakita ko sa inyo mga lodi. So ayan mga lodi oh. Kulang na lang ng sin mga lodi. Dito ko nilagay mga lodi kasi may mga tanim na punong saging. Malamig dito, hindi sila mainitan. Para ma-relax yung mga ibon natin. Yan ang mga lodi oh. Sobrang laki mga lodi. Maganda kasi mga lodi pag malaki yung kulungan nila mga lodi. Ganda tingnan. Yan ang mga lodi. Oh. Nahirapan ako mga lodi kasi wala akong kasama mga lodi. Ako lang mag-isa. So yun mga lodi. Lagyan na natin ng atop mga lodi.
So ayun mga lodi. May bubong na mga lodi, may atop na. Kita ko sa inyo mga lodi oh.
Sobrang laki mga lodi yung ating kulungan ng ibon. Para ganda tingnan mga lodi. Relax yung ating mga ibon ditong mga huli. So ayun mga lodi, pinawisan tayo. So ayun mga lodi, lagyan na natin ng net mga lodi oh. Ito yung ating harang sa ating bahay ng ibon. Napaka laki ng ating kulungan ng ibon mga lodi. Para maganda tingnan mga lodi, kaya nilakihan ko mga lodi. Ganito tayo ka alaga sa mga ibon mga lodi. Ito na po ang aking bagong new house sa aking mga alagang ibon. Hindi pa natapos mga lodi oh, pero malapit na mga lodi. Hirap talaga mga lodi pag ikaw lang mag-isa mga lodi, magpanday. So, malaki ito mga lodi kaya nahirapan ako mga lodi. Malapit na matapos mga lodi, baka bukas tapos na to. May pakainan na dito nila mga lodi. So ayun mga lodi, natapos ko din yung aking kulungan ng aking ibon na alimokon, yung bahay nila. So ito na mga lodi oh. Nilagay ko na yung aking mga alaga dito mga lodi, dalawa lang mga lodi. Kasi yung iba na kuha sa aking mga alimokon na pangate ay hiningi ng mga tropa ko, yung iba. So ayun mga lodi oh. Nilagyan ko ng pugad mga lodi. Dalawang pirasong pugad. So ayun mga, yung isa natin nga huli mga lodi, yung Yung ang paa niya ay pilay, nandun sa baba mga lodi oh, nahulog. Oh. Ito yung pagkain nila mga lodi. Ayos kayo mga lodi no. Ito mga lodi oh. So ayun mga lodi, kung ipakita ninyo mga lodi tanan. Ayan ang mga lodi oh. Ito na ang aking bahay ng aking mga alagang ibon na huli. Sobrang ganda yung may pugad pa doon mga lodi oh. Pakita ko sa inyo mga lodi ang pugad oh. Ayun mga lodi, nandun ang alimokon natin. Nilagyan ko ng harang yung pugad natin mga lodi sa labas para pag may pusa, pag maglimlim sila mga lodi, pag mag-itlog dyan, hindi makain. Yan lang ang diskarte natin mga lodi. Ayan mga lodi oh. Malaki ito mga lodi. Sobrang laki ito. Dito ko nilagay mga lodi para malamig kasi may mga punong saging dito na tanim ko. Madami kasing punong saging dito mga lodi. Ito mga lodi oh. Natapos din sa wakas mga lodi. Tagal din. Hirapan din ako mga lodi. Yun ang pilay mga lodi oh. Nahulog ang pilay. Ginanyan ko mga lodi, may pababa na dapuan mga lodi para pag may mahulog dito mga lodi, dito sila aakyat lang yung ibon dyan. Yung lalo na yung mga madikit sa pulot mga lodi, matanggal yung kanilang mga pakpak, mga balahibo, kaya ginanyan ko mga lodi, may mahulog talaga mga lodi. Mahina, parang mahina lumipad, kaya ginanyan ko mga lodi. Pasensya na mga lodi, makalat pa yung ating area dito mga lodi kasi hindi pa natin na nalinisan. Para pahinga muna tayo mga lodi, kaya parang pagod ako mga lodi kasi ako lang mag-isa nagpanday dito mga lodi. Sobrang ganda talaga mga lodi. May punong kahoy pa dito sa taas, madre kakao, kaya malamig dito mga lodi. Dito na ako magtambay mga lodi. Eh, may mga lingkuranan na tayo, punong saging. Dito mga lodi ay punong saging natin to dito mga lodi. Ang ating farm na munting farm na punong saging dito lang. Madami to mga lodi, no? Hanggang doon do 1 hectare na punong saging to mga lodi. Ito mga lodi, pakita ko din sa inyo yung ating mga saging dito mga lodi.
Ito na mga lodi, parang sana ulan na mga lodi. Ganito kaganda, bagong linis to mga lodi, pero ang plano namin dito mga lodi ay isprehan namin ng pampatay ng damo mga lodi para hindi na kami magpaulit-ulit ng mower dito. Ayun mga lodi, yung ating mga saging dito mga lodi. Pabo, ang pabo natin mga lodi oh. Ito yung saging natin mga lodi oh. May bunga na mga lodi. Oh, sobrang ganda yung area natin dito mga lodi. Madaming bunga dito mga lodi oh. Diyan pa mga lodi oh. May mga bunga na dito mga lodi. Yung ating mga manok dito, pabo. Dito lang naglakad-lakad sa paligid natin. Ito mga lodi ay baka maka lugar na ako mga lodi, linisan ko to mga lodi. Mawiran ko to. Kasi dito ang ating mga manok dito nagalagala para maganda tingnan mga lodi. Malinis ang kapaligiran natin sa ating mga alaga. No? Naglinis tayo sa ating paligid. So ayan mga lodi, may napisa tayo mga lodi bago. No? Medyo makalat pa ang ating lugar mga lodi. Ito mga lodi oh. Madami pang mga kahoy dito mga lodi, panggatong. So ayun mga lodi. Hanggang dito lang ang ating video mga lodi. Abangan nyo lang mga lodi yung aking bird hunting sa susunod na araw. Mag-upload ako mga lodi.
Oh, light me up with a bright smile on now. Put me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now.